Kahulugan ng sinehan sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa sinehan ay nagpapakita ng buhay panlipunan, parang nakikita ang ugali ng nananaginip sa totoong buhay. Sa makatuwid, dapat mong baguhin ang mga tiyak na pattern ng pag-uugali. Ang mga panaginip na may sinehan ay isang tanda ng memorya at ito ay nagpapahayag ng pagnanais na bumalik sa nakaraan at kumilos ng iba. Ang ilang mga lugar ay maaaring lumitaw sa mga panaginip dahil madalas mong naaalala ang mga ito. Kung karaniwang kang pumupunta sa mga pelikula, maaari mong magkaroon ng panaginip na ito ng walang kahirap-hirap. Ang panaginip na ito ay direktang nauugnay sa mga kaganapan sa personal na buhay. Ang pagpunta sa mga pelikula sa isang panaginip ay nagpapakita ng kasalukuyang yugto ng iyong buhay at maaaring gusto mong umalis dahil ito ay isang masamang karanasan. Gayunpaman, ang kasiyahan sa pagiging nasa sinehan ay nagpapahiwatig din ng kasiyahan sa tagumpay. Upang makakuha ng isang mas mahusay na interpretasyon, kailangan mong suriin ang ilang mga detalye ng panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng sinehan. Kapag nakakita ka ng isang sinehan, ito ay isang senyales na sinusubukan mong ayusin ang mga salita na iyong sinasabi sa isang tao. Makakatulong kung meron kang bagong pananaw sa ilang sitwasyon. Ito ay isang mensahe tungkol sa hinala ng iba. Ang isang bagay na sasabihin mo ay maaaring mag-iwan ng mga damdamin ng pagkakasala at dapat mong matutunan na pabayaan ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manood ng sine. Kapag nanaginip kang manood ng sine, ito ay isang senyales na komportable kang magpahayag ng mga emosyon. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa mga aspeto ng iyong sarili na hindi mo alam. Ang pagpunta sa mga pelikula kasama ang mga kaibigan sa isang panaginip ay isang senyales ng pagkakaisa at kasiyahan ng pamilya. Ngayon ay oras na upang matugunan ng mga bagong tao at magsimula ng mga relasyon. Ang maayos na kapaligiran na iyong ginagalawan ngayon ay kinakatawan sa panaginip na ito. Ang panaginip na bumisita sa isang sinehan ay isang mensahe na nag-aanyaya sa iyo na suriin ang iyong relasyon sa iba. Makakatulong ito kung mag-iingat ka sa isang taong nagdudulot sa iyo ng problema. Ang panaginip na ito ay senyales na tinatago mo ang iyong nararamdaman. Ginagawa nitong kailangan mong tumakas sa iyong pang-araw-araw na gawain ng ilang sandali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang artista sa pelikula. Kapag ang iyong atensyon ay binabayaran sa isang bida sa pelikula, ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng lakas at enerhiya. Gayunpaman, makakatulong ito kung mas makatotohanan ka. Makakatulong kung maglalakas loob kang umasa ng may optimismo. Ipinapakita ng mga panaginip na marami ka pang dapat matutunan, ngunit meron kang kakayahan upang magtagumpay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa sinehang masikip. Kapag nakakita ka ng isang sinehan na puno ng mga manonood, ito ay nagpapahiwatig na ang iba ay naglantad sa iyong personal na buhay at hindi nila gusto ang nangyayari. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mong maging mas matatag. Huwag mong hayaang panghimasukan ng ibang tao ang sarili mong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lumang sinehan. Kapag nanaginip ka ng isang lumang sinehan, ito ay senyales na malapit ka nang makakilala ng mga bagong tao. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na kailangan ng isang kaibigan na magkaroon ng makabuluhang pakikipag-usap sa iyo. Ang lumang panaginip sa sinehan ay nagpapahiwatig din na nagsisisi ka sa paggawa ng maling desisyon. Sinayang mo ang pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umalis sa sinehan. Kapag umalis ka sa sinehan, ang panaginip na ito ay isang masamang palatandaan. Ito ay isang babala tungkol sa mga panganib sa pagsisikap na iyong pinaplano. Kailangan mong tiyakin na mapanatili ang kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manood ng sine sa sinehan. Kapag nanood ka ng sine sa sinehan, ang panaginip na ito ay senyales na kailangan mong baguhin ang iyong pamumuhay. Sa kabilang banda, ang panaginip na ito ay hudyat din na ikaw ay umiibig sa isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng pelikula. Ang paggawa ng mga pelikula sa totoong buhay ay hindi isang madaling gawain. Kung mangyari ito sa isang panaginip, ito ay isang tanda ng isang lihim. Nakakaranas ka ng mga pagdududa at kawalan ng katiyakan. Pakiramdam mo ay sobrang trabaho, ngunit hindi mo makuha ang pinakamataas na benepisyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bagong sinehan. Kapag nakakita ka ng isang bagong pelikula sa isang sinehan, sa isang panaginip, ito ay isang palatandaan na kailangan mong maging mahirap sa iyong sarili. Huwag magpanggap na ibang tao, matuto kang yakapin ang iyong sarili. Panahon na upang tumuon sa mga mahahalagang bagay sa iyong buhay.